Upo ka doon. Ha? Dito ka dito. Tayo. Depensa. Oy, dito.
Round 1. Our referee in charge, Flores Eusebio.
Huwag ka na matap.
Number 1. Bakbakan na!
Huwag ka na tap. Bantay. Huwag ka na mapauna. Ayun na. Yan. Nice. Ganun ang gawin mo. Pagsipa. Bantay. Galaw ka, galaw. Ayun o. Galaw ka, galaw. Huwag kumpiyansa. Bantay, susuntok yan. Ayan na. Yan! Nice!
Nice.
Sige! Dikdikin mo lang, dikdikin. Ikapit mo yung ano, kapit mo. Yan, sige. Yan! Hey, sige! Sige, sige! Nice! Nice! Sige, sige, sige. Ganun, ganun. Ganun, ganun. Sige, huwag ka mapangat. Ano mo? Hawakan mo. Tama yung galaw mo. Sabay tayo ka kunti. Yan, tayo ka kunti. Yan. Sabay tayo ka kunti. Yan. Yan, yan. Hilahin mo siya pababa. Hilahin mo siya pababa. Sige. Hilahin mo, hilahin mo. Hila ka pababa, hila. Sige, ganun. Sige, sige. Bangon, bangon. Sapatos, sapatos. Sige. Bangon, bangon. Oh. Lapit ang time, lapit ang time. Sige, ano mo, sige.
Tap, tap, tap.